Mapagpalang araw mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Balik adventure tayo ulit mga kapaders. Ilang araw na akong wala sa aking YouTube channel. Dahil nung nakarang araw yung ating tainga pumutok mga kapaders. Yung sumisid ako ng lalim. Pati yung aking tainga nagkaroon pa ng pigsa. Tinubuan tayo mga kapaders. Kaya medyo ilang araw tayong walang laot. Walang dilensya. Pero ngayon okay mga kapaders. Kaya lang medyo may napanlingig. Pero kahit paano man nakakarig pa ng kahit kaunti mga kapaders. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe, paki-notification bell button para lang kayong updated sa vlog na upload sa YouTube. Saka din po sa mga hindi skip ng ads, lubos ako nagpapasalamat. Ayan mga kapaders, simpo man namin bago lumaot ngayon. Medyo malakas-lakas ang dagat mga kapaders dito sa amin, pero okay man. Pag hindi kayo ng bangka, may uruwian nyo mga kapaders. Oras nga pala ngayon, alas kwatro trenta mga kapaders. Maya-maya, maalis na rin kami. Bali, apat kayo magkasama, si Kadebers Rico, si Kadebers Ingo, at saka yung aming water boy, si Roy mga kapaders. Abang sa aming pag-dive mamaya, God bless, ingat po lagi dyan.
Panibagong dive tayo ulit sa bahura mga kapaders, hanap tayong isda. Na ito, taligbago. Unang sumpong natin, unang pana. Mm-hmm, huli ka dyan. Salamat Lord, magandang biyaya ito sa unang sumpong ko kaagad. Sana may kasamahan pa ito. At na ito pa, taligbago uli, pangalawang pana natin, malapad na rin. Mm-hmm, naudog. Uh, ayos to. Salamat Lord na marami na naman. May pambigas naman kami bukas na umaga. Hanap tayo ng isdang mga pana. Uy, na ito pa mga kapaders, pangatlong pana, isdang may balbas. Mm-hmm, nakailag, ngayon magaling talaga. Nakita yata ang dulo ng pana ko kaya nakatiplag ng langoy. Yun, sige langoy lang mga kapaders, sa ganap ng susuotan ng butas. Mahinto ka rin dyan. Yun, masuot na. Uy, mm-hmm, huli ka na rin. Ayos naman itong pandaradagdag pambigas bukas na umaga. Nagtabi na dito ang mga isdang panain sa bahura. Palibasa, matagal kong dinabalikan mga kapaders. Malinis kaya ang bahura, walang kulapo. Hanap tayo uling isdang mga pana.
Dito sa butas, parang may nakasuot. Naroon, malaking surahan mga kapaders. Ating rarambangin panain kung tatamaan man. Na ito ang ulo. Mm-hmm. Yun, tinamaan man, natsambahan natin. Tinamaan sa mata. Uy, ayos to pambinta. Kwartang linaw na ito bukas. Sana makasumpong tayo ng favorite kong isda para may sabawan tayo bukas na umaga. Matagal rin ako hindi nakatikim ng isda. Hanap tayo uli, baka meron pang kasamahan. Oh, na ito. Ito ang kwartang linaw, lapu-lapu. Red na suno mga kapaders. Mm-hmm, lagata ka dyan, kwartang linaw ito. Na ito naman Lord, walang sawang pasalamat sa magandang biyaya pinagkaloob mo sa amin ngayong gabi. Sana may mga kasamahan pa ito. At para madagdagan pa aming pambinta bukas na umaga. Ito nga pala aming sisiran, ang lalim lang na ito, siyam na di pa lang mga kapaders. Hanap tayo uli, sana mayroon pang kasamahan yung lapu-lapu. Naroon, kanuping, nakasuot sa binagong. Mm-hmm, huli ka dyan, pandaradagdag na naman. Masarap din nga pala itong sinabawan, itong kanuping. Ito yung isdang madalas nasibad sa mga parakitang or mga parakawil. Na ito pa, nukos or pusit, pangkalamares yun, may araluhipan, uod sa dagat. Mm-hmm, huli ka dyan. Mayroon pang isa mga kapaders, nakalayo yung kasamahan. Ating hahanapin, araw sa unahan. Kakasako ang pana lang mga kapaders. Huwag ka lang malikot. Na ito, pangalawang pana yung kasamahan ng pusit. Mm-hmm, bali dalawa, tatlo sa pana, isang isda, dalawang nukos. Uy, ano ito? Uy, araluhin pa niyan mga kapaders kung tawag sa amin. Makatayo pa nakalikit sa balat ng tao. Grabe ang gutom ng pusit na ito, pati ng pinanaw, kinakain na rin kahit sila ay nasa pana. Hanap tayo uli. Oh, hoy, na ito, pangatlong pana, mas malaki ito mga kapaders. Nakatalikod sa atin. Tatraydorin ko ito, papanayin ko sa likod. Mm-hmm. Huli ka ngayon, mas malaki ito. Pag mas malaki, mas maganda ang presyo. Ito nga palang napa namin mga pusit, pamit natin muna bukas mga kapares para makaari tayo ng pambigas. Matagal rin kaya hindi kami nakapaglaot. Hanap pa tayo, sana mayroon pa. Pakita lang kayo sa akin na ito, isda. Mm-hmm. Kauser or liglig, lapu-lapu. Kasama ito ng presyo ng sibungin mga kapaders. Siging daraw mga aluhipan, palibasa maaga pa ang oras. Oras nga pala ngayon, alas otso trenta na ito, kanuping. Mm-hmm. Huli ka dyan, naudog, nagitik. May ris na itong bahurang ito, magandang panain. Matyaga-tyaga kami ng kasamahan ko dito mga kapaders. At para madagdagan pa aming pambinta bukas na umaga. Lulubos-lubosin namin ngayon ang pamamana ngayong gabi. Matagal rin kaya di kami nakalaot ng kasamahan ko. Uy, na ito, balatan. Kung tawag sa amin ay patos mga kapaders. Dito sa amin, mura lang kilo na ito pag tuyo, pag nialaga, six fifty ang kilo. Kaya dito sa amin walang bumibili ng hilaw. Di ko na kukuhain yan mga kapares, babayaan ko na yan para makalaki pa. Na ito, surahan, nakatalikod.
Mm-hmm, huli ka, wag lang makabunot. Aroy, ulitin ko. Mm-hmm, huli ka na dyan. Huy, laki nito mga kapaders, may lawin ng surahan. Uy, kwartan linaw. Parang masarap ngayon ang surahan, nakakasipik na ngayon ng isda. Hanap pa tayo, sana mayroon pang kasamahan. Uy, na ito, isdang may balbas, timbungan. Mm-hmm, gitik, sentido ang tama. Maganda ang bagong tabing isda sa bahura mga kapaders. Halos pili na pa na ako, first class na isda. Hanap pa tayo, baka mayroon pa. Uy, na ito pa, taligbago na naman, malapad. Mm-hmm, nahanang kasamahan mo or kasawa mo. At ating hahanapin para mahuli ko rin. Maganda na ang simoy ng habagat, ihatabi na ng isda sa bahura. Na ito uli, nukos na naman, papalapit sa atin. Mm-hmm, huli ka dyan. Aba, manukos itong bahurang ito mga kapaders. Maganda itong kabitan ng bubo yata, bubo sa nukos. Kaya lang, paliit na ang buwan. Maganda magkabit ng bubo sa bahura pagpabilog ang buwan. Uy, maraming aluluhipan mga kapaders, makati kaya yan. Diyan kayo sa pana ko. Hanap tayo uli, sana mayroon pa. Pakita lang kayo sa akin, tiyaga-tiyaga lang para makadali siya kahit kaunti. Na ito, taligbago uli mga kapaders. Kuhitin ko muna para lumabas sa butas. Labas, bumalagbag ka ng kaunti. Mm-hmm, lagata ka dyan. Walang kasamahan ito. Di balik at walang kasamahan. Ang importante, meron tayong mapa ng isda. Iba talaga pag malinis ang bahura, maganda ang kulay. Na ito, bibiya. Mm-hmm, salamat Lord. May pang-ihaw na bukas ang aking inakay. Nakachamba tayo ng isang bibiya. Sana may isa pa para sa aking asawa naman. Hanap tayo uli, isa pang bibiya. Uy, na ito, taligbago. Mm-hmm, pambinta man ito, pambigas. Kasama rin pandiapers Totoy, panggatas. Maganda ang sukat ng taligbago dito sa bahura, malaki at malapad. Oh, na ito sa unahan ng pala, malaking nukos, maamo. Mm-hmm, huli ka dyan. Woo, kwartan linaw ito bukas. Salamat Lord. one fifty ang kilo lang. Para yata maganda magawa ng bubo sa nukos, magandang ihulog sa bahurang ito, manukos. Hanap tayo uli. Sana mayroon pa. Naron, urinis. Mas malaki ito mga kapaders. Yon. Mm-hmm. Kunutin ka bukas ang aking nanay. May kasamang malunggay. Masarap itong kinunot. Tatangay ang tinik. Kukuhain ang laman. Ay masarap itong ginataan. Hanap tayo uli. Kunting tiyaga-tiyaga para may nilaga, para may pambigas bukas na ito. Solid na kulay pula. one oh one kung tawag sa amin. Mm-hmm, muntik pang sablayan ay hawala pa man itong kulang malapit ang dulo na para saka lang sa sablayan pa. Buti natin naman sa katigasan, hindi nakapunit. Naroon pa malaking urinis mga kapalo sa ating lalapitan. Papasigurin ko pagpana ating gigitikin, persado ito. Mm-hmm, huli ka dyan. Woohoo! Ayos na rin pang ulam ko bukas na umaga. Mayroon pang isa, naroon nakadapa, isdang may balbas, timbungan. Huwag ka lang kumibo.
Mm-hmm, huli ka rin dyan. Isang pang-ulam, isang pambinta. Yan timbungan ng pambinta, itong urinis naman ay pang-ulam. Dito sa amin, mura kayang urinis. Ang kilo lang na yan, seventy. Oh, mayroon pa mga kapaders, danggit bahura. Mm-hmm, ayos. Ito masarap pinirito or daing. Bunlis kung tawag sa amin at silang udog. Para pag natuyo, pagpipirtuhin, subo lang ng subo, hindi na maitinik. Maraming paninisda sa bahurang ito. Hanap pa tayo, sana meron pa. Oh, na ito. Lapu-lapu man, sibungin or sono. Kwartan linaw ito, kulay pula mga kapaders. Mm-hmm, lagata ka dyan. Pandagdag pambinta, one fifty ang kilo. Ang kagandahan sa lapu-lapu at panaka isang kilo ka, sulit na ang dalawang kilong bigas. Na ito malaking surahan. Mm-hmm, mataan tama. Kwartan linaw ito mga kapaders. Ayun, wag sanang makabunot. Lubas ka sa butas. Uh, ayos to. Kasama ito sa presyo ng ano, sibungin, one fifty mga kapaders. Yun, malabas na rin. Huy, ay, uy, may relihipan. Ay, haman lang, makatipan naman iyan. Oh, may tama ito, dinuplasan mga kapaders. Oh, bago pa laang. Baka ito nasumpungan ng kasamahan ko hindi nahuli. Na ito pa sa butas, surahan uli. Mm-hmm, nagitik natin. Aroy, patay na pala ito mga kapaders. May tama. Ay, sino kayo pumanak kanito sa kasamahan ko sa dalaw ni Kadabers Rico sa kani Kadabers Ingo. Siniyan ang isda. Basta iniwanan laang napatay na ang isda sa butas. Hindi mo na hinanap. Hanap tayo ng isdang mapana. Na ito, taligbago. Maganda. Mm-hmm. Nakalabas sa butas, hindi nakasuot. Nahan kayang kasamahan na ito. Ating hanapin niya sa mga paikot laang, baka nakasuot lang sa butas. Na ito sa butas nga yung kasamahan, taligbago. Kaya la nakatagong maigi. Sana wag duplasan. Mm-hmm, dinuplasan mga kapaders, nahan na yon. Naroon sa unahan, buti huminto. Huwag kang malikot. Mm-hmm, huli rin ang kaasawa mo, nakasuot lang pala sa butas. Ayos na ito, pandaradagdag na naman. Salamat Lord na marami. Walang sawa mang pasalamat. Salamat nga pala Lord sa iyong paggabay sa aming paglaot lagi sa mga tulad ko mga espero dyan. Hanap pa tayong isda. Sana mayroon pa. Pakita lang kayo sa akin. Oh, hoy, na ito, lapu-lapu, nakalabas ang ulo, pasiguro. Mm-hmm, huli ka dyan. Namimir sa mga kapaders. Good size. Estimate, baka ito mga kalahating kilo, susubra pa. Para yata magandang balikan yung mga piyapanan ko ng lapu-lapu dun sa papuntang Camarines Norte. At dito lang kami sa malapit, may lapu-lapu. Hanap tayo uli. Magandang bahura kayo ito mga kapaders. Oh, hoy, na ito. Sibungin uli na naman. Orsono, pasiguro uli pagpana. Mm-hmm, huli ka dyan. Andito na mga kapaders. Nagpapakita ng mga lapu-lapu. Maganda ang sukat ng mga lapu-lapu dito sa bahura, mga three hundred grams pataas. Itong napana kong ito, estimate ko na ito, mga three hundred grams mga kapaders. Hanap tayo uli na ito, paro-paro. Uy, naroon, nasa piyak namin ang butas mga kapaders. Malaking surahan.
Mm-hmm. Giti ka dyan, sintido ang tama. Magandang pagkaplangkita ko mga kapaders. Yun, lawihan itong surahan na ito. Salamat, may pandaradagdag pambinta tayo. Malaking surahan to. Pambinta muna para may pambigas bukas. Hanap tayo uli na ito, lapu-lapo, Barakang Bicol. Mm-hmm, grouper. Yun, lapu-lapo ito. Kasama ito sa presyo ng sibong ngayon, one fifty mga kapaders. Dito nga pala sa amin, huwag kayo magtataka mga kapaders, napakamura sa dito sa amin sa Quezon. Malayo kami sa katabihan. Hanap pa tayo. Oh, hoy, na ito. Hoy, dambuhalang orinis. Pasiguro na naman. Mm-hmm, hindi pa nakitik. Ayan, idiin ko yung pana ko sa bato para di makapulyang ng hirit mga kapaders. Huwag ka lang para pulyang, pahuli ka na sa akin. Ayan, sige dugo na. Hoy, pinanghina rin mga kapaders. Ayos to, pang-ulam bukas ng umaga. Hanap na naman tayong isda. Pakita lang kayo sa akin. Oh, na ito, sinasabi ko na. Lapu-lapu uli. Mm-hmm, naudog natin. Walang kaper-per sa mga kapaders. Good size na naman. Salamat na marami na naman. Nakakataba ng puso. Pag ito magandang panain, laging lapu-lapu ating mga sumpungan dito sa ilalim ng dagat. Hanapan ko pa, baka mayroon pang kasamahan. Sana mayroon nga. Hanap tayo uli na naman. Uy, na ito, lapu-lapu rin ito. Mm-hmm, kauser or liglig. Ito nga pala mga kapaders, pinakang malaki na itong liglig na ito. Estimate ko lang mga two hundred grams ang pinakang malaki na ito. Naroon pa, may nukos na naman. Palapit ka lang sa akin, huwag kang lumaya. Ay, mailap mga kapaders, palibasa sikat na ang buwan. Oras ngayon, alas onse trenta na mga kapaders. Aroy, huwag mo akong iwanan, wala na. Na ito pa yung isa, aroy, mailap din. Oy, bahala kayo kung ayaw magpahuli, ayaw ko rin sa inyo. Na ito, may nakasuot, anong isdahin kaya ito? Sungkitin ko muna, lubas ka sa butas, labas. Oy, taligbago. Mm-hmm, gitik. Ito na lang ang akin, isda na lang. Na ito pa, labahitagod, mungit bahura kung tawag sa amin. Mm-hmm, makakatiplag pa, buti tinamaan na sa may palikpikan. Muntik rin makapunit na naman, buti katigasan ang tinamaan. Gayang kalaki ng labahitagod kasama sa presyo ng taligbago, one thirty. Pero palag isang kilo yung labahitagod na yan, pasalapo yan mga kapaders, one fifty ang kilo. Hanap tayo uli, baka mayroon pa na ito, taligbago na naman. Mm-hmm, lagatak ka na mga sa akin. Ayos to mga kapaders, pandaradagdag, kahit taligbago, ayos na ito. Salamat Lord. Magandang biyaya pa rin ito para sa amin. Sana malagdagan pa ito. Hanap pa tayo. Oh, na ito ay mailap mga kapaders. Aba, ay naroon na. Huwag ba akong iwanan? Para din pag-ibig talaga, pag iniwanan ka na, pilit lumalayo. Yun, huminto rin. Dahan-dahan tayo nalapit mga kapaders. Huwag sanang kumibo.
Kinasa ko ng pana. Aroy, kumibo mga kapaders. Oh, naroon na. Sige, sumuot ka nga sa butas. Oy, huwag ka lang makalayo sa akin. Hanggat nakikita kita, di ka sa akin makakalayo. Yan, yan. Sige, suot ka sa butas. Sumuot ka dyan sa binagong. Ayan mga kapaders. Ayan, masuot. Sige, suot. Sumuot ka dyan, bumalagbag ka lang. Mm-hmm, giti ka dyan. Mas malaki ito sa mga ibang napana kong lapu-lapu. Red na sono mga kapaders. Malaki na rin itong sibungin na ito. Ito ang kontentong pambigas. Ayos to mga kapaders. Maahon muna kami at makain. Maisang dive pa tayo. At pagkakain namin, masisid na rin kami kaagad. Ayan mga kapaders, naroon kasamahan ko. Nag-ahon na yung dalawa. Masunod na rin ako. Na ito nga pala mga kapaders, yung aming huli sa unang dive. Kulang-kulang dalawang kahon. Huli pa lang namin yan ni Kadivers Ingo. Yung kay Kadivers Rico, naroon pa sinaya, di pa naisalin mga kapaders. At pag naisalin na rin sa styrofoam yung huli ni Kadivers Rico, delikadong apo na sa styrofoam hula isda namin mga kapaders. Ito nga pala yung huli ni Kadivers Rico mga kapaders. Ayan, delikadong apo sa styrofoam naming huli sa unang dive pa laang. Ayan aming water boy, si Roy, gwapitong lalaki. Apaw ang isda mga kapaders sa styrofoam. Ayos na ito sa unang dive. Salamat Lord na marami. May isang dive pa kami mga kapaders. Abang-abang laang pagkakain namin.